Hawak ng dalawang bata ang sanggol sa hindi inaasahan pagkakataon hinawakan na pabaliktad ang sanggol. Inilubog sa tubig, hindi pinigilan ng babaeng katabi niya, sa halip ay nag-udyok ng mas mahabang oras. Dito ay malalaman mo gaano katagal pwede mabuhay ang isang sanggol sa tubig. Subalit sa sandaling iyon malapit nang malunod ang sanggol, hindi napansin ng ama sa gilid, siniseryoso pa rin ang panunod. Maya-maya ay lumipas pa ang oras, tatlong minuto nang pinipigilan ng sanggol ang kanyang hininga sa tubig. Biglang lumabas ang kanyang ina sa manukan, bigla siya napatingin sa kanyang mga anak. Nakita ang paa ng sanggol, natakot ang ina, mabilis binitawan ang mga itlog sa kanyang kamay. Sabay takbo sa mga makukulit na bata, kinuha ang sanggol, tinapik-tapik sa likod nung umiyak ang bata sakalang makakatakas sa bingit ng kamatayan. Narinig ng kanyang ama ang ingay sa likod, tila nagtataka ito at hindi alam ang nangyayari. Sa mga oras na ito nakikipagtalo pa ang makulit na bata sa kanyang ina, ngunit nagalit ang kanilang ina at sinampal silang dalawa. Umiyak ang ina, biglang natauhan ang lalaki, nagalit ito at papunta sa dalawang bata, kinuha ang hawak na libro at sinunog ito. Gayunpaman napagtanto ng magkapatid ang kanilang pagkakamali at dala ang pagsasala na hindi na niya sasaktan ang kanyang mas batang kapatid.